OFW na nagtatrabaho sa Saudi Arabia ang ikinilong ng employer nito matapos nga itong magpaalam na umuwi ng Pilipinas para sa isang emergency na nangyari sa pamilya nito. Ang nasabing OFW nga ay mahigit ng isang taon nagtatrabaho sa amo nito at nagulat na nga ito nang gawin sa kanya ito ng kanyang amo. At kung ano nangyari, panuulin natin ang video na to. Si Chari, may nagtapares na nagtatrabaho po dito sa Albuquay Riyadh. Kinulong po ako ng aking amo dito sa kwarto ko. Ilang araw na po ako dito. Nais ko po sana makauwi na lamang sa Pilipinas. Hindi ko na po alam gagawin ko. Sana matalungan niyo ako. Hindi po, po sila nagbibigay ng pagkain. Ang inam ko po, po ay galing na lamang ako sa kiyas. At yan mga kaaksyon ang sitwasyon ni Chari. Pang-anim na araw na raw niya ngayon na nakakulong sa kanyang kwarto, walang pagkain at tubig. Kwento ni Chari, nagsimula lamang umanaw itong uh, sinubukan niyang magpaalam sa kanyang amo. Makauwi ng Pilipinas dahil nagkaroon ng emergency ang kanyang ana Para sa detalye ng reklamo ito makakausap natin mismo si Chari. Uh, Chari, kamusta ka na ngayon? Ito po, nandito pa rin po sa, ano, sa kwarto na ako nung bali. Totoo bang pang-anim na araw mo nang nakalakjan? Oo, oh, oo. Oh, oh. Ay, isang linggo na po. So, ibig sabihin hanggang ngayon, ma'am, nakalak pa rin yung pintuan dyan sa kwarto mo, ma'am? Opo. Maari mo bang maikwento sa amin kailan yung huling kinausap ka ng employer mo? Kagabi po, nag, ano lang po sila, nagbigay lang po sila ng, ng pagkain. So, ibig sabihin, ma'am, kagabi lang nagbigay ng pagkain sa'yo sa loob ng pitong araw? Opo. Pinadlock din po nila ulit yung kwarto ko ng pagkabigay ng pagkain. Maari nyo bang maikwento, ma'am Chari, ano raw yung dahilan bakit ka kinulong dyan sa iyong kwarto? Nagpaalam po kasi ako sa amo ko na uuwi nga po dahil na po may emergency po sa bahay po sa anak ko po. Tapos po, hindi po siya pumayag. Tapos, kinat ko po siya yung sa mga sabi ko, eh, paano na lang po sabi ko, may pag nangyari sa anak ko, eh, may nangyayari na nga. Tapos, lang kinagabihan po, ano, binigyan niya ako ng, ano, binigyan niya ako ng pagkain. Tapos, kinagabihan, niya lang kinagabihan, inadlock niya na ako sa, ano. Uh, ano po yung nangyari sa anak nyo kung bakit kailangan yung umuwi at emergency pa ito? Sabi naman po ng mama ko, 3 days na daw po kasing na tapos pinapacheck up po namin. Pinacheck up. May eh, ano po, may, may cause daw, may bleeding daw po sa private area po. Tapos ko yung mama ko, bakit may bleeding? Tapos ayun, nag-panic nag na po ako. Kaya nag na po ako sa amo ko na kung pwede umuwi po. Nung nagpaalam ka, ma'am, ano yung sabi ng employer mo, ma'am? Hindi daw po valid reason yung gano'ng, mga gano'ng bagay. Hindi daw po, wala daw po silang pakialam sa nangyayari sa pamilya namin natin. Opo. sabi ko po, eh, kung ganun po, uuwi na lang po ako. Eh, kung ganun na lang po, eh, uuwi na lang po ako. Mas kailangan po ako kasi ng anak ko, sabi ko ngayon. Tapos anong sabi sa'yo, ma'am? Wala na po. Wala na po, ano, wala na sabi sa Ma'am Chari, ma maaari bang bang maikwento? Ano po yung pagkakalak sa'yo sa kwarto mo? Ito ba'y sa pilitan or nagising ka na lang sa iyong kwarto na nakalak na? Nasa siya po ako. Nagustong pagkakalak. Nila po nila, mga inaayaan ka na, nanagustong po nila apartment na Sa bawat araw ma'am na kumbaga humihingi ka ng awa sa kanila. Uh, dinig ka ba ma'am ng employer mo? Ano yung sinasabi nila? Bakit hindi ka pa rin binubuksan diyan? Lapit ko po sila. Tapos tinatanong naman po nila kung magtatrabaho pa daw po ba ako. Tapos hindi ko na hindi ko kaya magtrabaho na. Yung isip ko sa anak ko po tinatanong ko nila, nila ako, pinipilit ko nila ako magtrabaho. hindi ko po kaya magtrabaho na yung kalagay ng anak ko is the... Ilang taon or buwan ka na po, ma'am, na nagtatrabaho dyan sa employer mo, ma'am, ngayon? One year and eight months po. One year and eight months. So, ibig sabihin, ma'am, dalaw dalawang taon ba yung kontrata mo dyan sa employer mo? Yes po. Opo. So, ibig sabihin, apat na lang na buwan ang natitira Viewer, mag-end yung contract mo dyan, ma'am, sa employer mo. Opo. Sa loob ng mahigit, ah, uh, kumbaga, magdadalawang taon na. Ito ba yung unang beses na nangyari na kinulong ka or na nakaranas ka ng pagmamaltrato dito sa employer mo, ma'am? Kinulong po ako sa kwarto. Pero yung mga nakaano po, mga nakaraang mga nakaraang buwan, nakaraang taon, ano po, nagpakasakit na po ako. Opo. Na ka po ako tapos ano, yung namamagay yung mga kamay. Kahit nagsabi po ako na ipadyay check up ako, yan, wala naman po silang, hindi naman po silang Opo. po. So, anong sabi ma'am sa'yo ng agency mo ma'am? Patungkol dyan sa inaing mo? Hindi po sila nagre-reply. Ayun po, sabi ko na ano, kung ano po, uuwi na lang po ako kasi kailangan po ako ng anak. Hindi po sila nagre-reply sa akin. Dito ma'am sa Pilipinas, meron ka bang pamilya na pwedeng maasahan mo na mag-asikaso dyan sa anak mo ma'am? Yung sinasabi mo na emergency na dapat kang umuwi? Yung asawa ko po. Siya po ano? nag-aalaga. Eh, doon nga po, doon nga po ako nag-aalala kung bakit po, bakit po may ganong sitwasyon na, bakit po may bleeding din sa, sa anak ko. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, kumbaga gusto mo nang umuwi para ikaw na yung mag-alaga dito sa anak mo, ma'am? Yes po sa tuwing galit po yung amo ko, sa tuwing ayaw niya ng mga din, kinakaltas niya po yung tahong. So ayaw mo na ma'am tapusin itong apat na buwan na natitira sa kontrata mo ma'am? Yes po. Ma Diyan ma'am sa Saudi, nandyan ba yung agency mo ma'am? Sarado na daw po eh. Sarado na? So paano ka ma'am nakakapag-contact sa kanila? Sa agency po ng Pilipinas po. Yun po yung kasek po. Kasi eto ma'am na sinasabi mo na makakauwi ka, hindi po ito basta-basta kasi merong merong kang contract. Unless kung may nangyari po sa inyo or mismo doon sa employer, merong reklamo regarding po sa inyo. Marami naman pong violation ng amo ko. Noong una po, nagreklamo na rin po ako sa polo. Kung baga, hindi rin kasi nakikigong trip na, nakikoperate yung amo ko. Hindi pag kinatawagan siya na, hindi hindi rin nila sinasagot. Katulad ng ano ma'am yung ginagawa na kumbaga, sa tingin mo merong pagkukulang itong mga employer mo ma'am? Nung nagsusuko po ako ng mga dugo is one week po yun. Tuloy-tuloy po yun. Tapos sabi, nagpaalam ako sa employer ko na magpapahinga lang muna po ako. Pero pinagpahinga po ako 2 hours tapos ayun pinagtrabaho ulit ako. Opo. Itong sinasabi tapos, mo na yung pangmamaltrato sa'yo ng Uh, employer mo, ma'am? Naisumbong mo rin ba ito sa agency mo noon? Yung noon po na uh, ganun po ang sitwasyon na nagtutok ako ng dugo tapos yung mga sa kamay ko po ng itin ng namaga. Apo. Tapos yun. Sinabi ko po, sinabi ko po sa employer ay sa agency ko po yon Tapos ang sabi lang ko sa akin, magsabi daw po ako sa amo ko. Sabi ko, sinabi ko na sa amo ko na pinagaling ako sa hospital kahit ako na magbayad po. Eh, wala naman po. Wala naman po silang ako na ano. Sabi ko, kahit na ako dyan sa... Apo. Ito ma'am na ako, opo, mam ma ma'am na pagsusuka mo ng dugo, saan mo po ito nakuha? Sa tingin mo ma'am? Hindi ko po alam, isang sabi po nila, sabi rin po ng amo ko. Inoobserbahan po nila ako na bago daw po ako dalhin sa hospital is kailangan mag one week. Isa sabi ko one week na po ako ng ganito ma'am sa ay sabi ko. One week na po ako madam na meron na na susuka ng dugo. Hindi pa ba, ba ako pwedeng ano, hindi pa ba, ba ako pwedeng dalhin? Sa okay. Sabi niya, ang sabi naman niya sa akin, ang basta claim alam daw po ng Saudi. Opo. Sa pagkakakwento mo, ma'am, parang lumalabas na napabayaan ka po nitong employer mo, ma'am. May ganun pong ano po. Parang kasi wala silang, kahit yung sa agency ko po, wala rin ako yung kaya. Gusto ko rin po sana yung, ano, yung agency dito. E kaso nga po, sarado na rin po. Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto mong mangyari? Yung makauwi nga po, pinuha na po nila yung pera ko ngayon. Yung huling sahod po po, pinuha po nila kasi sabi nila, pinuha po nila po ng plane ticket po binigay ko na po. Mga kaksyon, sinubukan ng aming team na makapanayam ngayong hapon ang local recruitment agency ni Chari, ang NOR International Personnel Services. Ngunit tumanggi na silang magbigay ng anumang pahayag ngayong hapon. Kaya naman, Idiretso natin ito sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration. Makakausap muli natin si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng OWA. So ibig sabihin ma'am, nakapaabot na po itong uh, reklamo po ni Chari regarding po sa kanyang uh, employer. Yes po, actually ang latest uh, update po sa kanya, everything to do with this, no? Kasi merong sinera screenshot ng conversation between Sorry, ano yung kanyang Pilipinas Recruitment Agency. At ang uh, kuling update po sa amin, as of today, no, at 9.50am, is that meron na po siyang final exit visa, na pa-uwi ng Pilipinas. Yeah. At hihintay na lang po yung kanyang uh, plane ticket pabalik ng Pilipinas. At uh, Pilipinas Recruitment Agency naman po committed, no, dahil sa po ang bibili ng ticket, no? Kung ang historian po kasi, meron po ito kasi si Sharila, uh, parang bibili siya, ng ng ticket, pero sa amang babayad. Opo. So, ito, napaibot na po namin ito, pati po sa para po, for monitoring ng ovarian. And din po sa kanilang pinipili agency. At kinulit po nila na po yung bibili ticket po ni Charlie. Opo, tama po ba na ikulong ng isang employer ang kanyang, uh, etong si Chari sa loob ng anim na araw na walang kain at tubig? Una una po, ah, uh, hindi po tama yun, no? Kasi po, that's uh, illegal detention na. And uh, for the administrative aspect naman po, disciplinary action naman po, you no? Know, sa uh, other the MW1, uh, rules of regulations, po naman po as a uh, great misconduct po. Kasi po, natural, una-una, hindi, hindi po makatao yung ginawa sa kanya na kinulong siya ng araw at uh, wala siyang water, you no? Know? So, and, kasi po, ilang you know, actually, hindi haabot ang araw na araw po na walang tubig ang isang tao. So, we oh. don't know that. So, kung, uh, kung tuwing wala po ba siyang tubig talaga or baka konti lang, inabag ka water given. And uh, kung yung uh, lang po sa kina ay tinatay, no? So, kasi po, dapat po, you may po, yung, mga uh, or makatao po dapat yung pagkikipog ng employer, no? Tama po. Ating mga OFWs. At binibigyan dik din sila ng sufficient to provision. At natural, dapat po hindi po pinukulong. Kasi kung magka-emergency, uh, di po ba? tapos wala akong kalayaan, no? no freedom of movement. So definitely po, these are not the instances of my uh, the BMW rules the regulations. Opo, so ibig sabihin ma'am, kung gugustuhin po ni Charin na magsampan ng kaso laban sa kanyang uh, employer, maaari po itong uh, mangyari? Opo, maaari po mangyari kasi this will fall under great misconduct po eh. So, kaya po ang advice uh, of HR, but of course, HR personal decision po. Dahil siya po yung mag-intensify doon at siya yung mag- uh, mag-fasalign po. No? So, ano mo, ito yung Para po, at least naman po, no, yung uh, kaso po, rational po natin, yung ginawa sa kanila employer. So, all she needs to do po, pagdating na po ng Pilipinas, dahil anytime soon po, no, makakawin na po siya ng Pilipinas. And we are, of course, uh, monitoring naman and keep on calling the Philippine Express Agency para sa issue was na talagang tiketel may exit visa na siya. So, yan po yung nakakakalamin na to, na si Charlie sana bago mag-huli week. Napakagandang balita yan, Ma'am uh, Malonzo, para OWA na may posibilidad or 100% na pag-asa na makakauwi po ito si Charing. Kasi po, unang unang visa na data base po, matagal na kung tapos yung kontrata niya. Dapat niya, July, uh, July 18, 2023, bukas niya sa Revit Lloyd. So, dapat ito ay napauwi lalong uh... Ah, uh, by the way, wala pa naman, no? Sa so, July, July natatapos ang kanyang adrata pala. So, hindi pa lang tapos, no? So, dahil 2 years siya. So, dapat sa so, July talaga siya. So, pero dahil meron siyang mga may mga allegations siya no, na hindi siya pinapadoktor and then hindi siya kinukulong sa at hindi siya binibigyan ng sufficient food provision. So, in na yung treatment sa kami. So, it, kaya meron na lang sa aming karapatan no, under sa DMW rules and regulations po na, of course, hindi naman siya yung maulit ang kontrata niya. No? It's the employer and the bridge. Kaya kahit hindi pa tapos kontrata niya at meron pa siyang ilang buwan para mabuo yung 24 months, ay siya umigil ng papaglano naman din lang para siya ay mapau. Opo. Ma'am Chary, paano po yung magiging proseso nito kay Chary na anim na araw na itong nakakulong kasi? Pa paano yung pag-rescue dito po, ma'am? Uh, coordinated na po to. And ito. And in fact, reported na po may ex sa na po ito. So ngayon, ang hini-request na lang po natin is mag-pull out sa so dyan. Uh, of course, no. So, 2 hour, 1 a.m. na pa So, tatawa ng tugan ng... Uh, Foreign Recruitment Agency. Pero ang sabi nga is sarado na po si Foreign Recruitment Agency. So we will uh, coordinate for, uh, for ways po. kung hindi po ito surrender po siya ng kanyang employer po si MWO, yung pili request namin. No? So ilay-surrender siya sa MWO while waiting po sa kanyang preparation. At ito yung pili request namin sa kanyang pili recruitment agency. danger. Kasi hindi naman po ito sarado na po yung foreign counter po na doon eh wala na dapat po sila magagawa. Apo. Ito meron tayong and and Attorney ba siyang mabigyan ng pagkain before siya makalapag dito sa Pilipinas? Kasi pagkakakwento niyo ma'am, na-hold po yung sahod niya, yung last sahod niya ngayong buwan. Kung na-hold po yung bago po siya umuwi, ang ating po nire-request sa MWO Riyad is... Uh, of course, because kasi po kasi pag wala kayo po rin recruitment agency doon at ang sabi niya nga But we will uh, validate this mula po no, sa aming uh, MWO po kasi po uh, our office just received, actually received it through other uh, may nag-invoice po rin kasi ng iba nito nung April 6-9, nakuha ng office na po ito. At yung uh, on your end, kanina lang po, na mga 2 hours ago. So that's why uh, we are working Uh, para po, no, uh, facilitate and of course, mag-provide siya ng enough food po and water provision. Kasi po, our MWO officials cannot go directly po to the house of the employer. So, ang gagawin po, ipatry po, no, kung wala sa sumuti ng employer yung ating mga taga-MWO, otherwise, of course, we will be uh, seeking na po no, other uh, remedies. Pero dapat po na binigyan na ng exit visa So binig uh, na yung employer na i-release siya So papag-usapan na lang po natin po employer Na dalhin siya sa MWO Kung magbabigat po siya, of course not So we will go naman to other legal remedies naman Like seeking police assistance Or going to the Ministry of Labor Para po uh, at least masurember siya sa MWO Apo. Na, Kung hindi na po, hindi na siya safe diyan uh, Kasi free ticket na lang po hindi hindi So on our part naman here in the Philippines, sa uh, of operation center ng OWA, is pupulitin po namin at ipapresyon po namin ang Philippine Regulations of to the Ticket. Para at least po, sa lalong madaling panahon, makauwi na po ng Philippines. Ayun! Ah, uh, last na lang siguro uh, attorney siya ano. Ano po yung magiging mensahe mo dito kay Chary? Okay, Chary. ang mensahe ko lang sa iyo, huwag kang bibitaw no? so, dahil ang gobyerno ay uh, uh, ano na moving na ano, para matulungan ka. In fact, may exit visa ka na. Alam mo naman yun ang pinaka-importante na makuha natin. And yung plane ticket mo no, so okay, pipilitin natin yung uh, yung Philippine Recruitment Agency to send the ticket bago matapos tong linggo na ito. At syempre, yung request rin namin na ikaw ay ay doon muna sa O And then, basta pag nandun ka na sa Michael Twigert's office, eto yung dating polo, no? Uh, sabihin mo lang doon sa Army welfare officer at sa pagkakausap po official doon, lahat ng mga claims mo, kung may mga kanari ka pa rin binababayaran para bago ka mga Pilipinas, ay ipatawag ng MWO ang employer at mag-settle mo na kayo doon ng mga unpaid salaries and other claims mo. Para pagdating mo mo ng Pilipinas, diba, meron ka namang may uuwi sa pamilya mo. And of course, pagdating ko dito sa Philippines, as soon as we have your flight details, susunduin ka naman dito ng OWA. And then, uh, we will be providing you naman uh, with all the necessary assistance na kinakailangan mo hanggang sa pag-uwi mo sa probinsya mo. So, we will be assisting you with that. Apo, dahil po dyan, apo. Ano, huwag na ha gandang balita po ito, Ma'am Cherry, ano? Yan po, maraming maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operation Center ng OWA. Yan mga kaksyon, isang kababayan na naman natin ng OFW na mapapauwi natin dahil sa pagmamaltrato dyan sa ibang bansa. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ko pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini kita mag-subscribe at pahit na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa panonood.